Ito yung ano, ayan. Nakita mo yung kanto, yung dulo rito.
Yes, sir.
Okay, yung dulo. Bakante. Yung green. Yung rampa. Saka yung puti. O yan ang bagong pamantasan lungsod ng Maynila College of Medicine.
Wow, lawak.
Ganun kalawak yan. Tapos yung cancer center doon naman sa kanto.
Sir, kailan sisimulan yung ano, PLM?
Hopefully, cross finger, nagsusubi na ako ng pera. By first quarter of next year, groundbreaking na. Hopefully. Tapos next week, doon tayo magkikita-kita. Bubuksan natin panibago, additional na ano, dialysis center. Yung puting building na yun. May bago tayong mga makina doon. Bubuksan na natin yun na next week.
Ano yan ngayon?
Meron tayo dati makina dyan. Eh ano na lang, apat na lang ang gumagana eh. Oh, eh may bago tayo dumating. So madadagdagan.
So yun pala yung sa akin.
Yan,
Yun. Yung blue yung ano?
yung white, yung white. No, blue is ano yan? Navy yan. Yung nandito. Ito, ito, ito.
Ito! Akala ko papalitan mo na yun.
Papalitan din Navy.
Ito, yung puti, yellow.
Ayan, ayan, ayan. Oh, puti.
Saan ka ba nakatingin?
Sa baba. Sa baba.
Ito! Yan, yan.
Malaki talaga. Yung 300.
Ah, talaga.
Ano pa lang ha, College of Medicine.
Pero itong buong to, College of Medicine.
Yes.
Dialysis center.
Oh, kasi ito yung hospital. Yan yung dating hospital. Built by Lacson and Villegas.
Sir,
Ano na yan eh.
It's my pleasure.
Luman-luma na yan.
Sir, libre daw ba?
Ha? Libre. Ay, ang PLM, college, meron na libre. Meron naman kasi silang ano eh, natatanggap ng Unifast. I don't know kung meron mang minuscule fee. Oh, di ba, ang isang doktor, mga 10. Yan. Ayan ang ano namin, share namin sa national government, sa nation building. To produce more doctors and nurses and other allied courses.
Pang Manileño lang ba yan? Hindi, di ba?
PLM din.
Hindi. Yung ano po, yung cath lab.
Hindi nga kahit sino pwede. Kasi nga ano yan eh, under the Universal Healthcare Law, bawal tumanggi. Kaya, siyempre priority ko Manileño, of course. Oh, but, you know, eh, kung wala naman tayong pasyente at may isang pasyente, life is life.
Yung dialysis center.
Yeah.